Iwasang kumain ng prutas. Bago maging negative yung isip mo dito, pakinggan mo na mabuti ang explanation. Iwasan mong kumain ng prutas kapag ang mga prutas na kakainin mo ay imported. Meaning, kung ikaw ay nasa Pilipinas, prutas na katulad ng apple, ng ubas, o yung ini-import pa galing sa malayong lugar, pakaiwasan po natin ito. Bakit? Pag masdan po natin mabuti or i-analyze natin, yung mga prutas na meron sa tabi-tabi lang or nabibili locally, di ba ang bilis pong mabulok? Come to think of it, yung mga prutas na galing sa ibang bansa, nag-travel ng mahabang panahon, minsan inaabot ng ilang weeks o baka months pa, pagdating dito sa atin, nabili mo sa market, bakit sariwa pa rin? Ano ba yung ginagawa na normal sa isang tao pag namatay para maging sariwa siya? Di ba formalin? O kung ano man yung pangpa-fresh na yan, ibig sabihin chemicals yan. So meaning lahat ng imported na prutas na kinakain mo ay hindi po healthy para sa atin dahil punong-puno ng chemicals para maging sariwa ito. Mag-stick po tayo sa prutas na local lang kahit nasaan ka, yung hindi na imported. Yun po yung healthy para sa atin. Sana nakatulong, Doc Nan.